For today's video, BIDYOW, tayo po ay nasa Tanay. At ito nga po, pagpunta ko po ng Tanay, sabi ko nga makapagliwaliw man lang, makapamasyal man lang, ay talagang inabutan ako ng malakas na ulan. Nakita nyo naman po ang nasa likuran ko, ay talagang malakas na buhos ng ulan. Ayan. Pinapakita ko lang po sa inyo ang Tanay Dike. Ayan, parola. Ayan po yan, sa Tanay Rizal po yan. Kapag medyo may stress po tayo sa buhay, ay makapagliwaliw lang po kayo sa Tanay. Talagang kakalma kayo. Nakita nyo naman po ang ating ulan. Ay talagang si Haring Ulan na naman ay talagang malakas ang buhos. Kaya ito si Inday ay hindi nga po kaagad nakauwi. Habang nung time na yan ako muna sabi ko ay mamamasyal lang mag-isa sa sarili ko. Ayan, inulan si Inday. Ayan, kaya umaalis-alis ka ng mag-isa, Inday. Kaya ayan ang napala ni Inday. At ito nga po, saludo po ako sa inyo, kuya, kasi kahit po umuulan, ay talagang ang mga mangingisda po talaga, talagang para sa akin, kayo po ay isang bayani para po sa pamilya nyo. Talagang kahit umuulan, umaaraw, para lang po meron tayong may pambiling pagkain sa pamilya, ay talagang hindi po natin iniinda ang anumang panahon na meron po tayo. Basta ang nasa atin po, ang nasa isip po natin ay maghahanap buhay tayo para pag-uwi natin sa pamilya ay meron tayong maipambiling pagkain at maibigay ang pangangailangan ng mga anak. Ayan nga po, bibili po ako ng isda dahil naabutan ko nga po ito si kuya na galing pa lang po sa ulanan. Sabi ko, bibilhin ko na po ang isda. Ayan, nagtuturo pa nga po si Inday. Sabi ko nga, yung malaki na bibilhin ko. Bumili nga po pala ako dyan ng tatlong peraso dahil awang-awa nga po ako kay kuya. Pero mas okay na po ang ganyan. Talagang kahit naman po eh, may ulan, may umaraw man or bumagyo, ay talagang si kuya ay talagang hindi papatinag. Basta para po sa pamilya, tayo po ay kakayod. Eh, sabi pa nga sa akin ni kuya ay bilhin ko na nga daw po lahat ang kanyang paninda para makauwi na nga po siya at lamig na lamig na nga po si kuya. At nakita niyo naman po sa ang asawa ni kuya ay kasama niya rin po talaga, sinalubong po yan habang si kuya ay nasa laot po. Kaya sa inyo pong dalawang mag-asawa, maraming maraming salamat at saludo po ko sa inyo sa pagtataguyod niyo po sa pamilya niyo. Mapakain niyo lang po ng tama ang inyong mga anak. At ito nga po, si kuya talaga nililinis niya pa ang kanyang ginagamit sa pangingisda. Nakita niyo po talagang basa nga po yan si kuya. Nagpalit na nga lang po muna ng damit yan. O ayan na nga po ang binili pong isda ni Inday. Sabi ko nga kung talaga may pera lang po ako nung time na yan ay talagang bibilhin ko na po talaga yung lahat ng paninda ni kuya para makauwi na nga po yung mag-asawa at para makapagpahinga na nga po. Ay kaya lang, ay pasensya na po, ay talagang sakto lang po talaga ang pera ko nung time na yun. At talaga namang ang pera po natin, talagang budget na budget lang po. Ayan na nga po si ate, ilalagay na nga po sa supot ang aking isdang binili. Ayan, ay tuwang-tuwa po sila dahil ang pinili ko naman po talagang isda dyan ay yung malalaki para naman sabi ko nga eh, kukonti na lang po ang Ilalako nila sa palengke at hindi po masyadong mabigat dahil pahila nga lang po nila yan yung kariton. Nung po ay binili ko yan ay naglalakad lang po sa kanto at sumabay nga po ako sa kanila ng paglalakad hanggang sa makalabas po kami ng Tanay Dike. At hanggang palengke nga daw po, minsan ay nilalakad po nila yan. Kaya sobrang swerte po ng mga anak na ni ate at saka ni kuya dahil nga po sa ganyang hanap buhay ay nabibigay po yung kanilang pangangailangan at ang pag-aaral po ng kanilang mga anak. Ayan na nga po at magbabayad na nga po si Inday para doon sa isda. Napakasarap po ng isda ng mga ganyan. Ayan, nakita niyo po si kuya, nandoon po talaga dahil nagbabaon daw po yan si kuya. At doon na nga po yan kumakain sa laot. Ayan, nakita niyo naman po talaga. O, nakatingin pa nga si kuya sa amin sa pagbili ko. Siguro talagang tuwang-tuwa itong mag-asawa. At syempre pagdating ko nga po ng bahay, ayan nga po si Surita, ayan nga po yung magkapatid nagkukwentuhan, magluluto po kami ng laing. Ayan nga po yung unang proseso po ng pagluluto ng laing. Syempre tanggalin po yung dahon at wag nga po isasama yung tangkay sa pagluluto. Yan nga po yung manghihipag ko. Taga Bicol nga po pala siya. Yan nga po si Modra, yung nanay po ni Yorme. Ayan nga po siya kung paano po nila sila magluto ng laing. Ayan po, yung dahon lang po yung tinatanggal, pinupunasan, pero binilad po yan. Pagkatapos ay hugasan po, tapos saka ibilad. Ay wag nga po isasama yung tangkay dahil daw po yan daw po ang makati. Para po sa kanila, ayan po ang kanilang proseso. Ayan, tapos na nga po ng paghihimay, ayan na nga po, may sibuyas na po, may luya, ayan po yung pagluluto. At syempre, ayun po yung ating sahog sa laing. Pasensya na po sa sahog dahil medyo kulang po tayo sa budget, kaya yan lang po ang isasahog po natin sa laing. Kanya po si Tikling, ga-cellphone, cellphone. At syempre, pagdating na nga po ng bahay, ito na nga po at iihawin po natin yung ating ulam sa hapunan. Ayan nga po yung isdang binili ko po kila nanay kanina sa dike. At syempre, ito na nga po, isinalang na nga po ang gabi, ayan, tangkay po ba yan? Hindi ko po alam kung anong tawag po dyan. Yung steam, ganon. Ayan po, may sibuyas, may luya, at may tubig po yan. Pinakuluan nga lang po muna para lumambot, para hindi po masyadong makakain ng gata. At syempre, ito nga po pala yung mga sahog po natin. Ayan yung dahon, tinapa, may sili. Syempre, pag may laing, dapat may sili at saka may bawang, at saka may luya, sibuyas. So, ayan nga po yung mga sahog po natin sa laing na lulutuin. At pagdating naman po sa labas, ito nga po pala yung nagpaparikit na po kami ng aming uling. Ayan nga po, medyo nilagyan ng electric fan at para nga daw po mabilis mag-uling at lahat po ng uling ay malagyan po ng apoy. So ayan na nga po, sorry po, medyo nabubululan naman ang inyong Inday dahil tanghali nga po na nagvo-voice over po si Inday. Ayan na nga po, nilagay na nga po ang isda sa ihawan.
Flex ko lang po yung aming hiniram na ihawan dahil wala din po kaming ihawan. Kaya nanghihiram lang po talaga kami. Ayan nga po yung tilapia, hindi po namin yan ilasan ng kaliskis pero nilagyan po namin ng palaman. Kamatis, sibuyas, luya. Ayan, tinimplahan po iyon, konting asin, ayan lang po. At saka po nilagay po dyan sa loob ng isda. Hipag ko nga po pala ang naglinis po ng isda na yan. At syempre, ito na nga po, maglagay na po tayo ng mantika sa kawali para po dun sa laing na ating gagawin. At ito na nga po, yan na nga po yung sahog. Syempre, wag na po natin pansinin ang brand ng pampalasa. Ayan, syempre, naglagay na po siya ng, ayan, yan nga po yung pinakuluan kaninang gabi. Ayan, ayan po siya. O, talagang, o, pinapakuluan niyo po muna yan bago po isalang at or igisa. O, ayan na nga po ang ating kawali. Medyo mainit na nga po. Ilagay na nga po natin lahat. Sama-sama na po yan sila. Ayan, ang luya, ang bawang, ang sibuyas. Wag lang po muna natin isama ang sili. Mamaya na po iyan. Isama ang sili. Ganyan po. At pagkatapos po, halu-haluin lang po natin. Sa susunod po nito, mga mare, ako na pong magluluto ng laing dahil habang nagluluto ang hipag ko ay nanood po ako sa kanya. Sabi ko sa susunod ay gagayahin ko na at ako na nga po ang magluluto ng laing namin. At ayan na nga po, tuloy pa rin po hinahalo-halo ang luya, sibuyas, bawang. At wag po natin muna titigilan ang halo-halo at baka po masunog ang ating bawang. At syempre nilagay na nga po pala yung aming sahog na tinapa. Pasensya na po kayo kung konti lang pong sahog namin sa tinapa. Medyo budget na budget nga po talaga ang aming pambili ng sahog. At syempre halu-haluin po natin. Ayan na nga po, nilagay po si dakilang sili para nga po yan ay pampaanghang. At ilagay na nga po para pagdating po ng gabi ay medyo may lasa na po siya. At syempre nilagay na nga po si gata. Ayan, pagkatapos ilagay lahat ng sahog, ilagay na po si gata at medyo natapon pa nga. Hindi lang medyo talaga natapon po ang gata. Kulang na nga po ang gata, ay natapon pa talaga ni Manang Surita. Ayan na, nagpupunas na po siya. At syempre, ayan na nga po, halu-haluin lang po natin ang ating gabi, ang sahog. Ayan na nga po, pagkatapos pong lutuin sa tubig, ay nga po, lagi, isa lang, ay, isa, salain po siya para yung tubig po hindi po mapasama doon sa gata. O ayan, ganyan po pala ang pagluluto niyan. Kailangan po pala ay lulutuin muna sa tubig para nga naman hindi masyado makonsumo po sa gata dahil medyo mahal nga po ang gata. Ayan nga po, napakasarap po ng kanyang luto. Alam niyo po ba, habang nagbibideo po ako dyan, ay amoy na amoy ko po talaga yung bango ng laing na niluluto po ng hipag ko. At talaga itong mga taga Bicol, talaga napakasarap po manggawa ng laing. Isa din talaga ito sa mga paborito ko po sa mga hipag ko. Pag nanggagawa po sila ng mga ganyan, mga laing, eh talaga napakasarap po ng Manggawa nila sila ng mga ganyan. Nilagyan na nga po niya ng asin yan, syempre, ayan. At pag siya pong nanggagawa ng mga ganyan, hindi po maalat, hindi po matabang, hindi naman po siya maanghang. Kumbaga tamang-tama lang. At ito nga po si Roberta, ayan, nakikipagkwentuhan nga po pala yan dyan. Kaya lang, <laughs> binidyoan ko nga po pala si Roberta. Nahihiya nga po si Roberta sa camera talaga. Kasi nakikita daw siya ng kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga manliligaw. Ang dami ah. At ito nga po, nilagyan na nga po ng pampalasa. Huwag niyo na pong pansinin ang brand, mga mare. Ayan, nilagyan ng asin. At ngayon naman yung pampalasa. Ano po ba? At ito na nga po ang ating laing. Hinahalo-halo na nga po at medyo konti na nga lang po ang gata. Dahil syempre natapon po yung iba kanina. Kaya ayan, konti na lang po. Ayan. Pero luto na naman po yan since yung gabi luto, yung dahon at saka yung tangkay luto na po. Kaya in na lang po iyan. At ito nga po sa labas dahil nag-iihaw po kami. Ito nga po si Tikling at saka si Roberta. Ayan, binibidyoan ko nga po at mga nahihiya po sila sa social media. At pagpasok ko nga po sa loob, ayan na, luto na po yung ating gabi. Pinatay na nga po yung kalan. Ayan, kain na po tayo mga mare. Maraming maraming salamat po Lord sa biyaya. Ayan, ay napakasarap po ng amoy. At saka gustong gusto ko po talaga, lalo na po kapag pinapartneran po ng inihaw. Ayan na nga po pala yung aking inihaw, yung kapatid ko. Ayan na si Roberta, nag-upo-upo lang siya. O, di ba? Ayan ay luto na nga po ang ating inihaw na isda na tilapia. Kaya alisin na po yan yung isa kasi luto na po siya. Ay napakasarap po ng aming hapunan. Paminsan-minsan lang naman po ito mga mare. Maraming maraming salamat po Lord sa biyaya at sa mga pagkain niyo po lagi na binibigay sa amin araw-araw at hindi po kayo nagsasawang bigyan kami.